Yun lang po muna, dahil nakasimangot na po kayo eh. Kung mapapansin po ninyo, kung nadadaan po kayo sa City Hall compound natin, mapapansin po ninyo na malaki na ang progreso natin at on track po tayo. Nakita po natin, ito yung, diba nga, ito yung pinakamalaking proyekto sa kasaysayan natin. Ito, mga taga-engineering, makikita po ninyo na nakakatuwa dahil as of now, ano, end of May 2025, wala tayong slippage. Nakikita po na, alam naman po natin, di ba, sa proyekto ng gobyerno, di lang naman sa Pasig, pero dito sa Pasig, aminin natin, 99% ng proyekto natin nagkakaroon ng slippage kahit ilang araw, ano. Pero ito, nakikita po natin na maganda, maayos ang pagkakagawa. At mukhang malapit na rin tayo mag-groundbreaking para sa new City Hall campus, o sa new City Hall redevelopment natin na alam natin talagang excited na rin ang marami dito. At hindi lang sa ito po ay basta infrastructure project natin, kundi nais po natin itong maging modelo rin sa mga future projects, malaki man o maliit, ng ating lokal na pamahalaan. Sabi natin modelo pagdating sa pagpaplano, mula sa pagpapalangkas ng program of work hanggang sa public bidding, hanggang sa transparency natin, kung paano natin siya nire-report sa taong bayan, hanggang sa implementasyon, hanggang mula sa demolition hanggang sa pagpapatayo, kung ano yung mga best practices sa pagpapagawa, hanggang sa evaluation nito, hanggang sa dulo ng proyekto. Hopefully, ano, ito po ay maging modelo ng infrastructure projects natin dito sa ating lungsod moving forward. Ano, kaya maraming salamat po sa lahat, sa City Administrator's Office, sa Engineering Department na nangunguna po dito. Sana tuloy-tuloy po at yun nga po, makita natin kung ano pa yung pinakamalaking proyekto, yun pa yung walang negative slippage, ano? At sana magtuloy-tuloy po ito. At baka magulat po ang ating mga kapwa Pasigueño kung gaano kabilis po matatapos ang proyekto na ito. At target talaga natin, next term, tapos po siya. Ano? So, alam naman po natin na ito po ay hindi lang City Hall. Diba? Siguro kung may isa tayong pagkakamali, baka ito po yung title ng project. Baka nagkamali tayo sa title ng project. Kasi alam naman po natin, hindi lang siya building, kundi pati may medical facility, yung mga laboratorio ng City Health Department ay nandun. May medical facility po tayo doon na malaki-laki. May senior citizen center po tayo doon. Kasama ng OSCA, lahat ng mga pangarap natin sa City Hall, kahit sa OBO, di ba, yung mga gusto nating layout ng opisina natin, ayun na po. Pero syempre, isang feature po talaga dyan ay yung plaza natin na medyo malaki, ah. Yung plaza, pati yung history nito, hindi lang yung physical, ano na, ibig sabihin physical, nakikita, kundi pati yung mga infrastructure network, IT infrastructure network rather, at marami pa pong iba. Yan po ang kasama rito. Pero higit sa lahat, minamaximize natin yung value ng lupa. Kaya muli po, hindi lang sa pagpaplano, hindi lang sa implementasyon o sa pagpapatayo nito, kundi pati sa economics at sa lahat pa po ng ibang aspeto, ito po ay magiging modelo ng mga proyekto ng pamahalaan sa hinaharap. Ano, so muli po, maraming salamat. Yun lang po muna, dahil nakasimangot na po kayo eh. Magandang umaga po sa bawat isa. Adjourn na po tayo.